Si Ciara Sotto nga ba ang tinutukoy ni Kaye Abad na kanyang pinagselosan noon kay John Lloyd? Pasabog ang naging revelasyon ng talent manager at showbiz insider na si Ogie Diaz tungkol sa nagdaang pag-iibigan nina Kaye Abad at John Lloyd Cruz. Sa kanyang vlog na Showbiz Update, kasama sina Mama Loy at Dyosa Pockoh, napag-usapan nila ang naging pag-amin ni Kay na kay John Lloyd ito pinaka nahirapang mag-move on. Para sa hindi aware, sumikat noon ang tambalan ng dalawa sa youth-oriented series na Tabing Ilog na ipinalabas sa ABS-CBN kasama sina Baron Geisler, Desiree Del Valle, Patrick Garcia, Jodi Santa Maria at Paolo Contis. Parte rin si Ogie ng naturang show at ayon sa kanya, noong mag-break ang dalawa ay may naging katawagan si Lloydie. Chika pa ng talent manager, ang naging katawagan noon ni John Lloyd ay si Ciara Sotto. Ani Ogie, ito'y napag-uusapan lang naman. Well, kung sakaling totoo nga ang chika na baka si Ciara nga ang tinutukoy ni Kaye Abad na kanyang pinagselosan noon ay okay na rin dahil may kanya-kanya na silang buhay sa ngayon. Si Kaye Abad ay happily married na sa businessman at dating Pinoy Big Brother housemate na si Paul Jake Castillo. Samantala, masaya na rin naman si John Lloyd sa kanyang girlfriend na si Isabel Santos. Wala pa namang pahayag sina Ciara at John Lloyd hinggil sa isyong ito.